Mga kairing, for today's video. So naa na pud tayo nakita, no, nga trending OFW. I think na siya sa Dubai. O nalagi siya sa Dubai kay dirham man ang gina-mention nga kwarta nila didto. So I think na siya sa Dubai. So mao ni ang istorya sa iyang pagka-trending, mga kairing. So gi-interview siya siyang amo, gibidyuhan siya tungod kay nabuking siya siyang amo sa Dubai nga nangulo siya og kwarta nga worth, basta worth 100,000 sa Pinas. Kay ang iyahang rason is kailangan niya ang kwarta kay namatay daw ang iyahang anak. Mao na iyang rason, niyang anak daw nga lalaki, kaway po angod nga inahan. So mao na ang iyahang rason, mga kairing, no. So while interview siya siyang madam, gignan siya nga ngano man, nganong nabuhat man nimo nga nangulos ka og kwarta, unya nakit-an man sa iyahang amo nga dili iyahang pamilya ang iyahang gisendan, no? So 100,000 nakuha oy. So mao ni, mga kairing, no. So kato day siya nga OFW na siya sa una bana. So nakipag-break daw siya sa iyang bana tungod kay mangulata daw ang iyang bana. So naa siya karoy na ila, I think kung nag-ipon na ba na sila or online lang. So naa siya na ila, security guard daw, no? Then naa siya anak sa una niyang bana. So mao to ang iyang nailhan nga security guard daw to. Mao to iyang ginapadalaan. So dako kay kwarta na booking siya, no. So ang iyang amo nang hilabot sa iyang cellphone. Na-contact sa iyang amo ang iyang anak nga bayi na ngano ingon ani ang nahitabo sa iyang mama nga nagabulag sa una, ha? Chismosa pa ni si madam, no. So mao to. Ingon ang iyang anak daw nga wala man daw na siya kulata sa iyang kuan, basta something like that nga namag namutbot to si kabayan. Dayon na booking pud siyang amo nga diri pud daw sa Kuwait <laughs> ang iyang amo pud diri iyaha pud daw giutangan og 100 1,000 KD. So kung i-divide mo ng 1,000 KD, more than 100,000 po na sa Pinas, no, more than 100,000. Labi nag kami dako ang palitan. So grabe, dako kay almost 200,000 na siya siguro. So i-divide na to. I-divide na to ang 100 ang 1,000 KD. I-divide na to sa, so ang palitan karon, mga kairing, is sa pinakong cellphone isa ay nga dugay man kayo. Dugay kay mo something. Char. So i-divide na to, where is the calculator? So asa naman ni calculator? So dako kay na siya, almost na siya 100,000. So i-divide na to be 1,000 Divide ba? O divide tama, di ba? So 100,000 ay 1,000 times times 190. 190. O grabe, 190,000 pesos ang iyahang nasulimbat diri sa Kuwait sa iyang amo. Then after that, pagkakuha niya sa 100 1 1 1,000 KD, di ba nasa siya sa Pinas, so ano siya balik sa iyang amo, wa niya human yung kontrata. Kay uli lagi daw siya, kay namatay daw ang lagi ang iyang anak. So paulit-ulit ang iyang rason ba? No, pabalik-balik ang rason, mga kairing. So mao to nga nabuking siya siyang amo kay nakahulam pod siya didto sa iyang amo og worth 100,000 pesos gyapon. No? Mao to, then mao gyapon ang iyang rason nga namatay daw ang iyang anak nga lalaki. So pait kay, mga kairing, no. Bisag unsa pa kadako inyong problema, please intawon. Ayaw gamitan na inyong mga anak nga nawa na sa kalibutan, di ba? Matinud-an niya na. Goy, ang pagmahay gyud na sa ulahi. So, feel na ko kay kabayan, no? Kay based on my own experience, no, proven and tested. Pag blind kay ka sa gugma gani, ano bitaw mailad bitaw ka sa gugma, kay naa man mga lalaki nga lami kay magtuking-tuking ba. No, lami kay mo dalag "I love you" pastilan. So nakatry ko ana nga mura ko buang nga sige padala. Di ba? Gigpadala kay bisag mangutang na lang, hala ikuan kay bayaran kay mangitag trabaho, etc. Tabangan puhon pag makatrabaho na, pag maka-abroad na, so naagian pud nako na siya. Pero mas bugo gyud to si kabayan kay iya yung gigamit ang iyang anak nga namatay daw kay na ng pera, no? Kung unsa iyang gibuhat diri sa Kuwait, gibuhat pud niya sa Dubai. Mao to na booking sa siyang amo babayi. Di ba? So mga kabayan, mga kairing, bisag unsa pa kadako atong problema, ayaw tanyo gamitag rason uy nga namatayan mo kapamilya para lang tagaan mo kwarta, para lang makahula mo kwarta sa iyong amo, di ba? Kay ako, bisag unsa na ako ka stress sa unang panahon katong grabe ka down ako, grabe gyud ka lugmok nako ba. Wa gyud ko nagrason nga namatayan ko para makakuha ko kwarta or para makagamit ko kwarta sa akong amo. Wala gyud. Naghilak ra ko sa akong amo, tugan ko sa tinuod nga kailangan ako ng pera kay naa ako'y problema. Mao na. Pero ang akong amo di man gud magsusukit-sukit kung unsa imong problema. Basta mga kairing, di gyud maayo nga gamiton yan tog rason, no, ang usa ka member sa atong pamilya para lang makuha nato ang atong gusto. Dayon please lang, mga kairing, kung OFW mga karon, kung naa kay mga boyfriend boyfriend, always na ko ni gina-remind, no, sa una pa na ako mga videos, sa una pa gyud gina-remind gyud nako always, once gani ang inyong mga kauyaban, no, inyong mga kauyaban nga pag once gani magsige nagpanga inyong kwarta or magsige naghangyo inyong kwarta or manghulam kunuhay og kwarta, Red flag, no? Sila mo'y lalaki, dapat sila mo'y mangitag diskarte. Dapat ga maningkamot gali sila sa Pinas, no, para dapat gani sila gali maningkamot sa Pinas ug pangitag kwarta, diskarte sa kinabuhi para mapauli ang ilang asawa or mapauli ang ilang uyab para mag-uban na sila. Pero once gani nga magsige nag yangungo inyo kwarta, magsige na inyo kuan og kwarta, red flag na, mga kairing. Di na seryoso. Unsa pungkol sila, di sila kabalo mangitag kwarta. Di ba? Unsa na nga bakol sila, di sila kabalo mangitag kwarta. To pagtuon nila sa ato ang OFW dere, namonitag kwarta. Hayahay atong trabaho. O for example ako, tambok lang ko kay grabe ko mukaon. Kay ngano, akong trabaho, unom ka buok bata. Ako all around tanan. So kung mag-diet diet pa ko, unsan lang kalansay na ko niguli. So mo nang gibawi-bawi gyud ako sa pagkaon, no, di gyud mailhan. <laughs> Di mailhan nga te kwarta kay dako kay ta. Char. So seryoso, mga kairing, once gay na mo mga kauyaban etc. dara. Once gani nga mangayo og kwarta, mamaylo og kwarta kunyari, then magdemand na din og kwarta, red flag, bulagi na. Kay nagpasabot na, mga kairing, di na seryoso. Gipangwartaan ra ka ana. O, di ba? So mao na, mga kairing, ay magtutuan ang I love you nila. Kay kung tinuod na sila nga nahigugma sa inyo ha, sila mo'y maningkamot para makauli ka. Dili sila mo'y mangayo sa imuha, ikaw mo'y tagaan nila. Kay maluoy sila sa imo para makauli na ka, mag-uban na mo, di ba? Di kay ikaw may sige unguan. Pag yun ana na mga kairing, piyain na. Pangita og lain.